Ito nga pala ang Rhomz Vlog, isang factory worker, husband and the same time, isang content creator. Mapapasabi ko na lang, abay, matindi! Magandang araw sa inyo mga paps. Ayan, kakagising ko nga lang dyan kasi ngayong araw ay araw ng Sabado at hapon, alas kwatro na nga pala. At merienda time na nga pala. Yung dalawa kong anak, gusto daw nila magmerienda at ayun, magpapaluto sila ng french fries. Ito kasi mga paps, ang paborito ng dalawa kong anak. Tingnan mo, ayan, mukhang bago pa lang yung french fries, mukhang hindi pa nabubuksan. Naka-stock nga lang ito sa rep. Ayan, yung anak kong bunso, galing pa yan sa galaan, kakabike, ayan, gutom na daw siya. At naiinip na nga siya kakantay. Ayan, luto na nga pala yung ating french fries dyan. Tamang-tama to. Lalagyan na rin natin ng cheese ng konti dyan. At konting alog-alog nga dyan mga paps. Ayan, okay na yan. Isiserve na rin natin. Ayan yung anak ko rin panganay. Nag-aantay na rin siya. Mukhang gutom na rin.
Eh? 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 Eh?
Ang anak kong panganay, talaga manang-mana ka sa tatay mo, kalokohan mo rin. Hindi na paghalata ang manang-mana ka sa akin. At ayan nga, magme-merienda na rin tayo. Siyempre, magkakape din tayo dyan. Mga paps, ganito nga lang yung ginagawa namin dito tuwing Sabado at saka Linggo pag kami pumapasyal dito kila mama sa Midland. Ito nga lang yung memeriendahin natin dyan, sandwich lang, tsaka lalagyan na rin natin ng palaman na cheese. Ganito nga lang mga paps ang ginagawa ko dito. Pagkatapos ko maggawa ng content yan, kape-kape lang tayo dyan. Mga paps, maraming salamat pala. Nakaabot na rin tayo ng thirty-four K followers. Maraming salamat sa inyong lahat at welcome aboard sa mga bagong followers. At ayan nga, tamang kape-kape lang tayo dyan. Oh, busy-busy ang lahat. Si Papa nagse-cellphone, yung anak ko nanonood naman ng T V. Kanya-kanya lang naman kami ng buhay dyan. At ayan mga paps, painit na nga painit na ngayong panahon. Malapit na nga pala ang summer. Sigurado marami na namang business na maglalabasan ngayon. Mga halo-haluan, kung ano-ano mga pang summer na pagkain. Siyempre, hindi natin palalampasin yan. Iba-vlog din natin yan. Kaya abangan nyo sa mga susunod na mga araw. At wala nga tayong food vlog ngayon. Kaya ito muna ang binlog ko muna yung ginawa namin ngayong araw. At ayan, magwawalis nga tayo dyan kasi ang dumi na ng sahig. Yung walis natin, tingnan nyo naman, kimpi na. Ang sipag kasi natin magwalis yan, kaya yung walis natin, kimpi na siya. Oh. Di na paghahalata ang gamit na gamit yung walis na yan. Kaya ayan, nagwalis muna tayo kasi ang kalat na naman ng bahay gawa ng dalawang bata. Ilan pala tayo husband, saka factory worker, saka content creator. Isa din tayong kasambahay dyan. Diba? Ganun tayo katindi. Lahat na pinasok natin. At ang laki pala ng bahay nila ni Papa, nila Mama. Kaya ang hirap linisin nito. Yung tipong hindi ka pa nga naglilinis, tinitignan mo palang pagod ka na habang tinitignan. Pero syempre, pag nandito tayo, nakapasyal tayo dito, linis-linis din tayo dito dahil hindi lang tayo bisita dito. At ayan nga, may kasabay nga mga matatanda na pag nagwalis ka doon ng gabi ay palalabas yung mga grasya. Yung grasya yung mga winawalis ko palabas. Dapat pala, papasok mga walis ko. Joke lang mga paps, yung mga kasabihan naman yung mga matatanda. Dapat natin sundin at para din naman sa atin. Ito mga paps, ayan, magsasaing din pala tayo dyan kasi nga maghahaponan na rin naman. At ito nga, pagkatapos ko pala magsaing dito, hindi ko alam kung anong ulamin mamaya. Ayan, isip-isip din ako anong ulamin. Meron akong isang naisip. Mga paps, ano natin to?
Doon sa Palawan. Sa Palawan.
Initin natin yung natitira naming ulam kanina.
Baka si ano yata nakamotor yan.
Ito, uh, sayang naman kasi ito eh.
May taling dito, hindi nakita si Mm, doon.
Ulam lang namin ito ng tanghali kanina.
Sabi ko, eh, mahirap na dyan, mahal ang semento.
Initin lang natin.
Naisip na lang mag- mag-asawa para mabuntis o ano. Sabi niya, nag, ano sila, nagplano daw. Ano
At ayan nga mga paps, hanggang dito na lang ang aking vlog at mukhang nasayang ko na naman yung three minutes nyo. Kaya hanggang dito na lang. Thank you for watching.